Good morning guys. Ngayon ay 6:20 AM ng umaga. Tayo po ay maggagamas sa tinanim nating patola o kabatiti. So samahan niyo po ako. Yan. Good morning po sa lahat ng mga viewers, subscribers. Ayan. Sana po ligtas kayo sa anumang kapahamakan at God bless po sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning to all of you. Guys, so tara guys, samahan niyo ako. Guys, yung mga tanim, yun yung mga talong. Pero sa susunod ko na lang linisan yan, mga talong. Ayun guys, may mga bulaklak na siya. Tingnan nyo guys, yan. Ayan guys, may bulaklak na siya. Ayan, ayan ang isa. Ayan. Ayan ang isa. Ayan guys. Ayan, tataba. Ayan guys, ang tataba ano. Mahigit 30 po yan yung mga talong na yan. Yung tanim na yan. Dito naman tayo sa patula guys. Ayan, patulang bilog haba na mabango. Ayan guys. May bulaklak na siya. May bunga na rin po ito. Punta tayo sa pipino guys. Ayan, oh, ang bunga. Ang daming bunga guys. Ayan oh, naglalambitin. Bunga ng pipino. Ito guys, oh, lalo dito. Ayan, oh, ang dami. Ayan, dalawa-dalawa magkadikit guys. Ayan. Ayan, nandito po tayo sa ilalim ng balag. Ayan. Ayan po yung mga bunga ng pipino. Ayun. Dami po. Ayan. Ito na po yung unang bunga ng ano, patola. Ito po. Ayan. Ayusin po natin yung mga talbos. Ayan, turuan natin kung saan papunta yung mga gagapang, yung mga talbos niya. Ang laki guys, ang bunga oh, ng pipino. At yan guys, oh, ang daming bunga oh, guys. Oh. Yan, dalawa oh, kasunod. Ayan guys, yung mga bunga. Ito po yung nahiwalay ng talong. Dalawa yung tumubo. Tatlo po rito. Eh, apat sila, kaya lang namatay yung dalawa. Itong upo guys, wala. Ganito siya, oh. Nagkurutrat siya. Kurutrat at parang mamatay siya. Oh. Pangit. Ewan ko tong isang to guys, kung mabubuhay. Alaga naman sa abono. Ito guys, yung mga tanim kong ano, Patula, yung may talim sa gilid. Patulang Tagalog. Ayan, marami po yan. Ayan po yung lilinisan natin. Ayan. Hindi ko po kasi na-i-vlog yung pagtatanim kasi umuulan. Ngayon po mainit. So mabablog natin. Ayan guys, samahan niyo ako sa paglilinis, sa pagdadamo o pagdudulos. Isa na tayo guys. Kailangan natin ng bangkito. Tayo. Ito kasi guys yung malapad. Malapad. Ito yung lupa niya guys. May pagkabuhangin. Lupa na pagkabuhangin. Ayan. Pinong-pinong buhangin. Ayan ang bayabas. Bayabas guys. Kain tayo guys, bayabas. Ang daga oh. Ubos agad yung balat. 7:45. 7:45 na po ng morning. Ayan guys, tapos na. So ayan guys, ano naman tayo, kalabasa yung malapit ng mamunga. Ayan na guys sila. Ayan. Wala pa ring bulaklak.
Kailan kaya mamulaklak to, mamunga? Namatay yung ano eh, yung unang bunga niya eh. Wala akong pang ano, pang asawa. Yung pang ano ba, yung petal to petal, yung lalaking bulaklak. Sayang nga. Ito po yung kalabasa, wala pang bulaklak oh. Namunga siya kaya lang walang pang-asawa, walang bulaklak na lalaki. So ayan guys, alas 8 na. So tignan natin yung kabila, yung sa may mga okrahan sa kalabasa. Ito guys, yung mga tanim ko guys. Ito yung okra, kalabasa. Ayan. Ayan yung okra. Oh. Ayan. Magkatabi yung okra sa kalabasa. Oh. Ayan po. Ayan yung okra. Ganda ng okra oh. Kalabasa. Ayan, puro okra na po yan dyan. Ayan, natumubo na po sila. Guys, ito yung buto guys. Yan. So, tatanim natin guys. Tatlo. Ganyan ang pagtanim yan. Hiwa-hiwalay. Para pag kumapal, bunutin ang isa. Dalawa lang ititira. Tatluhan po yung tinanim ko. So ayan guys, tapos na tayo mag tanim ng okra. Guys, tingnan yung bunga na lansones, ang dami. Ayan o. Ang dami guys na. Ayan. Ayan mo yung bunga. Ayan. Ayan guys. Oh, dami ano guys. Ayan. Ayan siya guys. Ah. Lansones po yan guys. Ayun ah. Sa loob. Dami guys. So ngayon guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog. So abangan sa susunod na vlog ulit. Bye bye, God bless and I love you all.